Mga kachismis, mukhang hindi na mapipigilan ang pag-usbong ng katotohanan. Kamakailan lang, sa isang panibagong live interview, muling napag-usapan ang tila espesyal na relasyon nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Sa interview na ito, tahasang sinabi ni Alden na nakikita niya si Kathryn bilang isang wife material. Hindi lang yun, sinabi rin niyang malapit na siyang umamin tungkol sa relasyon nila ni Kathryn Bernardo.
Ay, ba't may mga sinasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga gano'n, ano yun?
Siyempre po, marami pong ganyan.
Pakulo, kay Rose yan eh, pakulo ni Rose.
Mar- <laughs> Pero malalaman nyo rin po yan. Pag...
Sa dami ng mga chismis at haka-haka, tila malapit na ngang umamin si Alden na si Kathryn ang kanyang kasalukuyang girlfriend. Ano nga ba ang mga ebidensya na nagtuturo sa posibilidad na ito? At bakit tila hindi na nila maitago ang kanilang matamis na koneksyon? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago ang lahat, siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga maiinit na balita sa mundo ng showbiz. Balikan natin ang pahayag ni Alden sa kanyang latest interview. Ayon sa kanya, kung sakali mang dumating ang panahon na gusto na niyang mag-settle down, gusto niya ng isang babaeng mayroong maunawang personalidad at bukas ang isipan sa lahat ng bagay. If I really want to settle down, by the time that I look for someone already to be my partner, I can say, ani Alden. Dahil sa mga katangiang ito, biglang napaisip ang mga netizens, hindi ba't ganito mismo ang personalidad ni Kathryn? Kilala ang aktres bilang isang mabuting tao. May mataas na respeto sa iba, at may pagmamahal sa pamilya. At higit sa lahat, mayroon silang matibay na pagkakaibigan na tila unti-unting nauuwi sa isang mas malalim na relasyon. Aminin natin, hindi na bago ang pagkakadikit ng pangalan nina Alden at Kathryn. Sa kabila ng kanilang mga individual na karera, hindi na mabilang ang mga pagkakataong nakita silang magkasama. Mula sa mga event hanggang sa mga simpleng casual bonding moments. At ngayon, tila mas lumalakas ang chismis na hindi lang sila basta magkaibigan kundi may tinatago ng relasyon. Kaya naman, lalong naging matunog ang kanilang pangalan matapos sabihin ni Alden na nais niyang makahanap ng isang kasintahan na maiintindihan ang kanyang busy schedule at ambisyon sa buhay. Kailangan kong makahanap ng kasintahang maiintindihan ang aking abala at bukas ang isipan sa aking mga layunin at pangarap, dagdag pa niya.
Ay, ba't may mga sinasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga gano'n, ano yun?
Siyempre po, marami pong ganyan.
Pakulo, kay Rose yan eh, pakulo ni Rose.
Mar- <laughs> Pero malalaman nyo rin po yan.
Alam naman natin kung gaano kasuportado ni Kathryn si Alden. Mula sa kanilang mga proyekto hanggang sa personal nilang buhay, laging present ang isa't isa. At dahil sa pahayag ni Alden, mas lalong tumibay ang paniniwala ng fans na may nangyayari ngang espesyal sa pagitan nila.
Pero teka, paano nga ba nagsimula ang usap-usapang ito? Isa sa mga naging mainit na isyu noon ay ang di umano'y pagde-date nina Alden at Kathryn ng palihim. Marami na ang nakakita sa kanila sa mga pribadong lugar. Tila nagpapakasaya sa kanilang oras na magkasama. At kahit ilang beses na nilang itinanggi ang isyong ito noon, tila nag-iiba na ang tono ni Alden sa kanyang mga panayam. Sa kanyang recent interview, aminado siyang hindi pa siya nakakaranas ng seryosong relasyon, pero tila may nagpapabago ng kanyang pananaw ngayon. Right now kasi, parang if I really want to settle down. Gusto ko ready na talaga ako yung I can say that I can really settle, hindi yung sinabi ko lang pero hindi pa ako handa, sabi niya. Ang tanong, hindi kaya si Kathryn ang dahilan kung bakit biglang nagkaroon ng ganitong mindset si Alden? Maraming beses na ring sinabi ni Alden na kapag dumating ang oras na gusto na niyang bumuo ng pamilya, nais niyang ilaan ang kanyang oras para dito. Gusto ko andun ako sa family ko. Gusto ko yung mga anak ko, makikita ko kung paano sila lumaki, aniya. At kung pagbabasehan natin ang personalidad ni Kathryn, mukhang pasok na pasok siya sa pangarap ni Alden. Kilala si Kathryn bilang isang family-oriented na tao, may malasakit sa kanyang mahal sa buhay, at may simpleng pangarap na magkaroon ng isang masayang pamilya sa hinaharap. Dahil dito, lalong lumalakas ang espekulasyon na posibleng si Kathryn na nga ang babaeng hinahanap ni Alden. Dagdag pa rito, hindi lingid sa ating kaalaman na parehong galing sa failed relationships sina Alden at Kathryn. Si Kathryn, na matagal na naging karelasyon ni Daniel Padilla, ay kamakailan lang opisyal na nagwakas ang kanilang relasyon. Maraming haka-haka na isa sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang unti-unting lumalalim na koneksyon nina Kathryn at Alden.
Ay, ba't may mga sinasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga gano'n, ano yun?
Siyempre po, marami pong ganyan.
Pakulo, kay Rose yan eh, pakulo ni Rose.
Ma- <laughs> Pero malalaman nyo rin po yan.
Habang si Alden naman, na hindi pa opisyal na nagkaroon ng public girlfriend, ay tila unti-unti nang nagbubukas ng kanyang puso. Sa mga nakaraang panayam, madalas niyang sabihin na gusto niyang makahanap ng babaeng totoong magpapaligaya sa kanya. At ngayon, tila natagpuan na niya ito kay Kathryn. Sa isang video interview, ibinahagi ni Alden ang mas detalyadong paglalarawan niya sa kanyang ideal girl. Gusto ko yung may mataas na moralidad at integridad, may kabutihang loob, at may tunay na pagmamahal, aniya. Kung iisipin natin, lahat ng mga katangiang ito ay swak na swak kay Kathryn. Maging ang pagiging mahusay na conversationalist, pagiging maunawain, at inspirasyon sa iba, lahat ng ito ay taglay ni Kathryn. Kaya naman, hindi nakatakataka kung bakit mas lalo pang lumalakas ang espekulasyon na hindi lang basta magkaibigan sina Alden at Kathryn, kundi higit pa roon. Sa kabila ng kanilang pananahimik, mas lalo namang umiinit ang usapin tungkol sa kanila. Hindi lang mga fans ang nakakaramdam ng kilig, kundi pati na rin ang kanilang mga kasamahan sa industriya.
Ay, ba't May mga sasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga ganun.
Siyempre po, marami pong ganyan.
Kay Rose yan, eh, pakulo ni Rose.
<laughs> Pero malalaman niyo rin po yan.
Marami sa kanilang malalapit na kaibigan ang nagsasabing bagay na bagay silang dalawa. Pareho silang mabubuting tao, may mabuting intensyon sa buhay, at higit sa lahat, mayroon silang respeto sa isa't isa. At kung pagbabasehan natin ang mga kilos nila kamakailan, tila hindi na ito isang simpleng haka-haka lamang bagkus isang katotohanang hinihintay na lang nilang aminin. Ano sa tingin ninyo, mga kachismis? Malapit na nga bang umamin si Alden na si Kathryn ang kanyang girlfriend?
Eh, ba't may mga sasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga ganun.
Siyempre po, marami pong ganyan.
Kay Rose yan, eh, pakulo ni Rose.
<laughs> Pero malalaman niyo rin po yan.
O patuloy pa rin nilang ililihim ang kanilang tunay na relasyon? Abangan natin ang susunod na kabanata sa kanilang kwento. Siguraduhin ninyong nakasubscribe kayo sa ating channel para hindi mahuli sa mga bagong balita sa mundo ng showbiz. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa panonood, mga kati. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Eh, ba't may mga sasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga ganun.
Siyempre po, marami pong ganyan.
Kay Rose yan, eh, pakulo ni Rose.
<laughs> Pero malalaman niyo rin po yan.
Eh, ba't may mga sasabi may secret ka raw na girlfriend, may mga ganun.
Siyempre po, marami pong ganyan.
Kay Rose yan, eh, pakulo ni Rose.
<laughs> Pero malalaman niyo rin po yan.